Gagmay lang ni galing oh.
Puro gagawin
Tagko pa tong ligad, no?
Bubuhan ba mo sa buhay pa pag-ipi mo sa kay nagipi na siya. Kidar gini siya. Di mo gitok na siya.
Nagpatapas na kami guys kay perte na ang bilaho sa tubo. So nang landed kay ka mag-ansa kon ah uh, ano pamilaho ang tubo.
Kaya mo Kaya mo yun.
Mag-an.
Be.
May tani makabawi da sa may dira na yon, no, kay damol na diyo.
Biyernes dua ka truck.
Bernes lang.
Oo. Para may pagina na na ya kasi pre dani.
Oh, te ang kwan.
Arabia.
Ang isa ka truck bol pabalik mo lang bol.
Balik lang.
Lang lang. Arabia. Arabia. Ayaw na.
Si akon di nga tapasero ara ang aton nga idol nga si kwan.
Arabia.
Idol ta nga si Boy Taklong. Ara oh. Vlogger man.
Kaya mo na oh. Kaya mo na oh.
Hindi.
So mo pala na guys ang naubos nila. So alin to sila sa kalaanan. Pakadto dire.
Ano pala kung ikot?
Sige guys, thank you. Thank you guys.